Magandang araw na mga kabutcher. Buboneless na naman tayo nitong beef leg. Panoorin nyo to mga kabutcher. Paano ko bonelessin? Dahan-dahan lang kami dito mga kabutcher ang boneless kasi nga wala naman gaano customer dito sa shop natin. Mga basic-basic lang kami dito mga kabutcher. Linis na konti. Tsaka yung mga nag-a-apply pala mga kabutcher ngayon, medyo puno na kasi yung ano eh. Puno na kasi yung agency, kaya pwede kayo mag-apply ulit dun sa Right Merit kaya CDK mga kabutcher. Yung agency na yun. Kasi dun sa Androm ngayon, kailangan na nila ngayon yung mga cashier, mga sales lady. Yung butcher kasi parang ano na rin eh. Pero try nyo lang kasi nga nag-hiring din naman dito eh. Kaso lang yung hina-hire nila ngayon dito, mga Indiano. Mga kalahi nila mga kabutcher. Kaya yung mga gusto mag-apply doon sa agency ng mga binanggit ko, okay yun, puntahan nyo yung Right Merit mga kabutcher. Right Merit, yung CDK, okay yun. Mga legit yun na agency mga kabutcher. What time flight? Come, come, come. What time flight?
Flight no.
Bus.
Bus.
What time?
6 o'clock going.
6 o'clock going.
Eh.
You go now.
Ah.
Taxi no coming?
No coming.
Now 5 o'clock already.
Telephone.
Ah, inform them. Security. You go there, security waiting.
No security.
You vlog, Ronaldo. Hi, hello.
Hello, hi.
Subscribe. Tell. Puy. You vacation puy. <laughs> You waiting there. 6 o'clock now, 5:30, 5:20. Ah, calling, calling.
Calling.
Okay, you go enjoy, ah. No tension, ah.
Okay, bye.
Okay, bye, bye, bye. Lilipat yun sa ibang branch mga kabutcher, kaya nakakalungkot din eh. Masipag pa naman na tao yun. Ano yun, Indiano mga kabutcher. Kaya wala tayong magawa. Pag bago kasi, pwede kayo lipat kahit sa ano muna kasi parang training ka lang. Pero nag-ano lang siya dito eh, 1 week, 1 week higit lang. Kaya parang bilis na naman. Ang malilipatan pa naman niya, malayo mga kabutcher, Salalah. City rin yung kaso lang travel niya, parang Bicol, 12 hours yun mga kabutcher, travel doon. Kaya mahirap din talaga. Buti hindi siya nabutan dito. Kung nabutan siya ng isang buwan dito, nakakano rin mga kabutcher. Nakakalungkot din.
Yan mga kabutcher, ganyan lang mag-boneless. Kaya yung mga gusto mo nag-apply mga kabutcher, tuloy-tuloy nyo lang. Huwag kayong mainip kahit matagal. Kasi matagal talaga yung proseso ng ano eh, visa, tas yung doon pa sa agency natin, maraming chichi burichi. Kaya tuloy-tuloy nyo na yung mag-apply mga kabutcher. Tsaka yung advice ko sa inyo, hindi lang isang agency apply nyo. Mas maganda, damihan nyo. Ito mga kabutcher, sarap to sabaw. Kaya yun ang payo ko sa inyo mga kabutcher. Kakalungkot, bait pa naman yung nakasama ko. Kasi masipag siya eh. Pag inutusan mo, sumusunod, hindi yung iba na katulad yung mga bago na pag inutusan mo, pag tinuruan mo, sila pa nagmamarunong. Siya okay lang, okay lang. Kaya nakakalungkot din yung pag mababait yung tao kasama mo. Sarap. Pero okay, ganun talaga. Kahit ako, kahit hindi kami permanente dito sa isang shop, meron kaming oras na ililipat din kami pag short yung ibang lugar, tatapon kami doon mga kabutcher. Kaya tanggapin na lang natin yun kahit gaano ka ano. Napamahal ka na dito, buti nga ako, hindi ako nakalilipat-lipat kasi ang sikreto niya para hindi ka malipat mga kabutcher. Masipag ka, alam mo yung araw-araw mo ng mga ano, trabaho dito sa shop. Hindi yung palagi kang nagmamarunong, hindi ka sumusunod sa utos ng bisor. Yun mga kabutcher. Kaya kung gusto nyo mag-stay sa magtagal sa isang branch, para hindi kayo malipat, alam naman lahat yan eh, yung mga ano eh, yung mga may trabaho na nakapagtrabaho na sa mga Puregold. Pag once na magkamali kayo, automatic, lilipat kayo ng ibang branch. Di ba? Lilipat kayo ng ibang lugar. Ganun lang ang pangano nila eh. Mga punishment. Ito, masarap ang bulalo mga kabutcher. Kaya dapat pagtrabaho, sipagan nyo. Sipag na sakto lang. Huwag lang kayo sunod lang kayo sa utos ng ano, yung supervisor, tapos yung medyo seniority na sa inyo, pag mga baguhan kayo, hindi yung magmamarunong kayo kahit wala pa kayong alam. Yun lang pinakamapayo ko sa inyo sa mga baguhan na mag-a-apply. Tsaka yung pag nandito na kayo, yun lang, pinaka the best mga kabutcher. Alamin nyo lang yung trabaho nyo araw-araw para hindi kayo ma-stress. Kasi pag alam nyo na yung trabaho nyo araw-araw, wala nang problema mga kabutcher. Napakabilis na lang.
Tsaka yung ano yung mga kasama nyo sa shop, yun ang pinaka-importante para magkasundo-sundo, parang pamilya ba? Pag nagkakasundo-sundo kayo, ayos yun mga kabutcher. Walang selosan, walang inggitan, masaya lang kayo magkakasama sa isang seksyon nyo. Yan ang pinaka-the best mga kabutcher. Kasi pag parang nag-ano kayo, parang competition, walang kwenta yun mga kabutcher. Kailangan magkasundo-sundo kayo. Group ba? Kasi pag hindi kayo magkasundo-sundo, patay. Wala. Mag-aaway-away lang kayo. Kaya yun lang ang payo ko sa inyo. Yung pinaka the best, marunong ka makisama mga kabutcher. Kahit anong lahi man yan. Mga Pilipino, mga makalahi man natin. Yun ang pinaka the best. Kaya yun lang, sundin nyo lang yung mga trabaho. <laughs> Di ba? Ganun lang yung style mga kabutcher. Kailangan matuto lang kayo sa pakikisama. Pakikisama ang pinaka the best. Yun lang yun. Tulad yan, pag mga bago pa lang kayo dito, kahit di kayo marunong, kailangan sundin nyo lang, matuto kayo mga kabutcher. Kasi pag hindi kayo sumunod, pag-iinitan kayo mga kabutcher. Diba? Kaya yung pero importante, pag baguhan, sumunod kayo sa mga manager, kung anong mga iuutos, yun ang pinaka-importante sa lahat. Kapag boneless pala namin, ganito lang yan mga kabutcher. Buo lang, binoboneless namin totally. Napahaba na yung kwentuhan namin kasi nga, pahaba na yung kwentuhan natin kasi nga parang nakakalungkot din yung na partner ko yun ng ilang linggo rin, 2 linggo eh. Parang nakakaano rin. Tingnan ko nga siya eh, parang sobrang lungkot mga kabutcher. Kaya hanggang dito na lang yung kwentuhan natin mga kabutcher. Yan, okay na yan. Yan ang beef leg na malaki dito sa amin mga kabutcher. Sariwa yan. Kaya hanggang dito na lang yung kwento ko lang bilang isang butcher. Okay? God bless sa atin lahat.